Ay. Brothers and sisters, mga kababayan natin sa iba't ibang bansa, salamat na nagsama-sama kayo sa awat biyaya ng Diyos sa Toronto, sa Thailand, sa United Kingdom, sa Israel, sa Singapore, sa Alberta, Calgary, Melbourne, Perth, sa Sydney, no? At salamat po na hindi nawawala ang inyong suporta sa ating drive na mawala ang krimen. Mga taga Hong Kong, mga taga Taiwan, talagang alam ko napakahirap mag-synchronize ng oras, pero dahil gusto niyo maging safe ang Pilipinas, gusto niyo umunlad ang Pilipinas, gusto niyo yung mga overseas workers ay makabalik at makahanap ng trabaho sa atin, gusto niyo maging drug-free ang Pilipinas, mawala ang corruption, salamat sa lahat ng inyong ginagawa. Please include the President, our nation, in your prayers. And please, huwag kayong mawawala. Samahan niyo po kami. No? September 24, ito ay OFWs for Duterte. Ito din yung OFWs para sa Pilipinas. Okay?